Grabe naman po ang pagod ng tao na ito for today's video. Ayan, maaga po pala tayong nagluto ng maha. Bali yung naggogogo po ng maha natin ay si asawa. Tapos tayo naman po, ayan, binalot na natin yung ating chicken cordon bleu. Alam niyo po mga kasawlo, nag-alarm ako ng three thirty ng madaling araw para sana i-defrost yung ating chicken cordon bleu. Alam niyo po, ang sarap po ng tulog ko, parang uh, uling, uling, uling sunod-sunod po yung mga pa-order natin. Uh, grabe po yung tulog ko, hindi po ako nagising sa alarm ko na yon. Kaya yung ginawa ko po, tinutok ko na lang po yan sa blower kasi pag ganun po, madali na lang siyang ma-defrost pag tinutok nyo po sa, siya sa blower. At ayan po, no, pagkaluto naman po ng ating maha blanca, um, iniwanan ko muna yung ginagawa nating chicken roll or yung binabalot natin. Dito naman tayo sa ating maha kasi, oh, may bigla ko dun. Kasi muntik pong maano yan eh, muntik nang matapon yung nilalagay ko sa bilao. So ayan po, no, balik tayo dito sa maha. Kanina po pala, bago tayo magbalot ng ating chicken roll, binalot ko na po yung ating mga bilao. Kasi kailangan nakaabang lang po yung ating mga bilao. At saktong magpiprito na po tayo ng chicken roll. Ayan, namatayan na po ng brown out. Namatayan ng brown out kasi may power interruption po ngayon sa buong Porac. At buti na lang po yung katuwangan natin, meron siyang mga maliliit na ilaw. At least po kahit papaano eh, meron tayong ilaw. Kaya flash na lang po yung ginagamit ko dyan ng cellphone. At nagpiprito na po tayo. Iba pa din po pag nakababad sa mantika yung ating piniprito. Tignan nyo po ang ganda ng kulay niya mga kasawlo. At sinasala ko po yan uh, every time na maglalagay po ako ng mga piprituhin para hindi po yan madulok. Aling madulok, masunog. At habang nagpiprito po tayo ng ating chicken roll, ay iluluto na natin yung ating beef caldereta. Piprituhin lang muna natin yung ating patatas at saka yung carrots natin. Tapos, pag pritong-prito na po yan, isi-set aside natin sa mismong kawa din po. At magigisa na tayo ng bawang sibuyas. Nilagyan po yun ng tomato sauce, tomato paste, at yung uh, pinag-adobuhan po natin ng manok po. At ayan, tas sangkapan nyo lang po, uh, lagyan nyo ng sugar para mas masarap po. Tas naglagay din po ko dyan ng vetsin at saka paminta. At ayan, ganun lang po, papakuluan lang natin yan kasi hanggang sa sumipsip uh, ng lasa yung manok natin. Ka- at pasensya na po, medyo ina, uh, na, na, ang tawag, eh, medyo sumisitsit lang po ako kasi nandito si Kaskas natutulog na. Magpapatulong po tayo dahil madami pa din po tayong um, pa-order para bukas na i-deliver naman po natin sa Magalang. Lumalayo na tayo. Woo! At ayan, no, nigisa ko na po pala yung ating um, creamy beef. Bale, itong order po pala ay kay Ate Lovey po. Uh, yung suki po natin na generous. Bale, kinakapatid ko po si Ate Lovey. Ayan yung ano niya, order niya. Yan po lagi yung in-order niya. Bale, salitan po, sipo, egg, sisig, cordon bleu, bringhe, creamy beef, asadong chicken, ano pa ba? Basta po, uh, mas ano sila, mas gusto nila yung um, palapalanggana po. Pinapahiram po natin yung palanggana sa kanila, tapos kukunin din po natin. At ayan po yung order ni Ate Lobby at sa sobrang generous po niya, nagbigay po siya ng five hundred na tip. Bale, ayan, creamy beef, chicken asado, tapos yung chicken cordon bleu na may sauce. Nagpa-order din po pala tayo ng per tab na ulam. Yung mga nagpapachat po sa atin na hindi po nagsasawa sa mga ulam natin. At ayan, i-deliver na po yan ni asawa. Rugo kadalubtog na ng video natin, no? At ayan po, pagkatapos natin kumain ng tanghalian, ginawa ko naman po itong ating uh, three for one K bundle. Bali, itong ginagawa ko po ay puto. Bali, thirty pieces po na puto yan. Tapos, meron siyang isang maha. Sinabay ko na dun sa ginawa nating maha kanina, dun sa order ni Ate Lobby, para isahan na lang po yung paghalo. At habang nakasalang po yung ating mga puto, mga kasawlo, ayan, naglinis po muna ako dito ng pinaggamitan natin ng puto. Kasi po, uh, naglinis na kanina si asawa, kaya medyo malinis na po. Eh, sabi ko, habang naghihintay ako ng oras, linisan ko na muna to kasi ang sarap pong magluto or magtrabaho pag malinis po yung ating lababo. Kahit sinong nagluluto po or cook po, mas gusto nila yung malinis po yung sa paligid nila. At ayan, no, ganito po pala yung, uh, yan, yung itsura ng brown out. Kaya magpa-flash po tayo. Ayan po pala yung order ni Kathleen Santos Vallador na taga Babosacan. Ayan po, pareho lang naman po yung order niya. Kaso yung pinagkaiba lang po yung maha at yung puto. At i-deliver na po yan ni asawa bandang bago mag three o'clock po. At thank you nga po pala sa mga shorts order merienda. Pagka, ayan po, humabol lang tayo sa ating Zumba session, Zumba practice. Kasi nga po, pagkatapos natin na i-deliver yung order na three P M, nagsangkot sa pa po tayo ng pang beef caldereta at saka pang menudo na pa-order po natin bukas. Oh yeah, shout out sa mga ates ko na kasumba po natin. Bali, birthday po pala dyan ni Ate Marie. Birthday celebration po niya. If I'm not mistaken, October twenty-four po yung birthday niya. Kaso wala po tayong session nung twenty-four, kaya ngayon lang natin siya na ipag-celebrate. Happy birthday, Ate Marie!